Kumbaga may, ka- kumbaga may
Ano nangyari po, ma'am?
Kibali po, sir, dumating po kasi yung chat na yun. Pinasa lang po ng kapatid ko po yun.
Mm-hmm.
Tapos hindi ko po kasi talaga alam na may ganun po talagang ano, video siya.
Okay.
Kibali po, nung time na nakausap namin siya, umiiyak na lang po, depressed na po yata. Tapos sabi niya, te, patulong naman ako.
Okay. Sige.
Palapit naman, gano'n.
Nakarelasyon niya itong si Gail Ortega.
Ano po, parang ka-pling-pling lang po ata. Pero yung karelasyon niya po si ano, Sky, pinasa niya po kay Skyler po.
Sino si Skyler? Yung pangalawa.
Yung, yung pangalawa po. Pero ang pangalan totoo po niya ni si Shane Kate po.
So, dalawa lang involved.
Opo, opo.
Binigay niya yung meron silang malalaswang video, itong si sister niyo ni Gail.
Opo.
At itong si Gail naman pinasa doon sa isa pang lesbian na si uh, Shane.
Shane.
Ba't pinasa niya kay Shane?
Sila na po ng kapatid ko po noon, ni Shane.
Ah, nag, parang nagselos.
Opo.
Pareho makakasuhan mga lintik na ito. Okay, bakit niya po ginawa yon? Eh, siya ho ba nakikinig sa programa namin? Di ba palagi namin inuulit-ulit to?
Mm. Opo.
Puro warning, hindi kami nagkulang na lahat kayo, kahit na asawa mo pa, hindi ka papayag, kayo mga kababayan ng lugi rito eh, na pipicturan yung ginagawa ninyo. Dahil darating yung time, hindi natin alam, nagka-break, nagkahiwalay, nag-away, pwede pa kayo i-blackmail o tulad nito, o nagkahiwalay dahil sa inggit, pinasa. Ngayon, siyempre may kaso sila, kaya lang damage has been done. Wala na, kalat na.
Nga po, sir.
Shine, Kate, magandang hapon.
Magandang hapon din po, Sir Raffy.
Ma'am, ba't ganon? Bakit niyo po kinakalat yung malaswang video ni Janet at ni Gail?
Sir, ano po, wala po akong kinalat, sir. Wala po akong may nisenda ng kahit kanino po. One time lang po ako nakapag-sharing screen pero hindi naman po yun matagal.
Sinare niyo po.
Sharing screen po, one time po.
Nakashare po kung ano po yung nakikita kunyari sa akin, sir. Nakikita mo din.
Ah.
Opo, nakashare screen po ako sa inyo.
Eh bakit niyo po sinare screen po yung video na yon?
Nung time na po yun kasi, sir, ano, magkaaway po kasi sila nung na-sharing screen ko, yung jowa po ni Shelo.
Oh.
Ang nangyari po kasi, bigla ko po kasing nabanggit kasi nagtatanong siya bakit daw kami naghiwalay, bakit daw ganon-ganon. Nabanggit ko po na gawa nga kasi doon. Tas di ko rin alam bakit na sharing screen ko yung time na yun na napakita ko sa kanya na may video yung ganon. Kasi ayaw niya rin maniwala na yun yung dahilan kasi ang sabi niloloko ko raw siya.
Pero may ebidensya na po kayo, no? Okay.
Meron na po, sir.
Pa- pakidown na po yon at lahat ng mga video. Attorney Garrett, anong kaso dito sa mga nag-share-share?
Yes po, Senator.
ng video?
Ah, Senator, kapag yung mga video po is explicit, sexual in nature, it's anti-video voyeurism. Kung it's not explicit but nakakasira po sa ah, pangalan ng isang tao, it can be cyber libel po, Senator.
Ma'am, anong klase yung laman sa video? Ano may nakikita doon?
Yung buo, sir, yung ano po, video talaga.
Hub, hubad, hubad-hubad.
Opo, opo.
Tapos may ginagawang <laughs> sila.
Ah, that's the case, ah, talagang it's the sexual act or any part thereof, then anti-video voyeurism po for the publication of ah, unconsented sexual videos po.
Mabigat na kaso yon.
Mabigat po siya, Senator. It's a special law. It's uh, it's also very easy to prosecute, Senator, kasi umamin naman na po na siya yung nag-publish and that aminado po yung complainant na that is uh, her doon po sa video. So, yes, Senator, magandang kaso naman po siya i-file.
Eh paano tong si Shine, Kate, eh sabi niya na share screen lang daw yung, yung ginawa niya, mirror, para minirror lang niya para sa mga iba makita.
Share screen.
It's still the same po, Senator. Uh, sharing your screen is still the same as publication po. Uh, as long as a third party is capable of seeing it, uh, kasama na po siya doon sa prohibition.
Mm-hmm. Eh marami nakikita kasi sharing eh. Is, paano da?
Tapos naka-mirror po, opo.
Ibig sabihin, lahat, nakita na marami.
Nakikita, opo. Opo. Nakikita mo yung nakikita ko, wag
Yes.
Yung mga nakakita, meron din bang kaso yon?
ganun po.
Ah, hindi naman po, Senator.
As long as hindi nila hindi nila shinare ulit.
Yung mga viewers. Ah, po. Yes po, ang deadly po dyan, Senator, and I've seen it happen and people have been punished for it. Yung pag-click ng share sa Facebook, Sen, that's enough already for publication sa anti-video voyeurism.
Ay. Nakita ko na, sir.
Yung nag-click,
Yung nag-share po, yung tinapos po yung process of sharing, Senator.
Hindi po, kaibigan po nila yan.
Ah, yun na po yun.
nako po, eh di marami mga kasuhan dito.
Iyan po yung pinag-share-share niya po.
Actually, sir, marami po. Dito po, nakita ko na po yung video. Ah, bali, marami pong ka-share. So, marami pong nag-share screen dito. Marami pong nagmi-mirror. Hindi na daw po kilala ni ma'am yung iba. So, base po dito sa video, sir, um, nagsas, kum- ah, nagsasarili po si, si Ma'am Janet.
Si ma'am. Opo.
Opo. Tapos, naka-share screen po yung video.
Ah, wala wala diyan si uh, ano, si Gail.
Si Gail po, medyo madami to eh, sir. Nandito po ba?
Ano, wala po.
Meron ba yung silang dalawa? Wala.
Hindi po. Kibali ka video ko lang po si Gil.
Ah, okay. Attorney Garrett, eh, etong si Gail, inutusan niya itong si Janet or dalawa sila, si Janet ay uh, nag, nagsasarili habang nanonood itong si Gail.
Yes po, Senator. Yes po, Sen, kahit po yung pagsasarili po, as long as kita po yung ah, ah, sensitive portions, <laughs> yes po, Senator.
Lahat daw, lahat.
Ah, pasok po siya sa anti-video voyeurism. Hindi po kailangan na penetrative sex po. Ah, any kind of sexual act po, pwede na po siya.
Magandang hapon po, Teniente.
Sir, good afternoon po.
Paano po yung pag-approach nyo, atake nyo rito sa pag-file ng kaso doon sa mga may sala?
Yes, sir. Um, open po yung P N P A C G twenty-four seven. Anytime po, pwede pong pumunta dito yung ah, victim or yung complainant po. Dalhin niya lang po yung mga eh, documents na uh, pwede natin gamitin as evidence. Yun po yung ah, screenshot na talagang uh, tinransfer or sinend or meron po siyang video na ah, hawak yung suspect po. And ah, i-print lang po ito ng complainant at ipakita po sa amin dito para ma-assess po namin yung sitwasyon and malaman po natin kung anong pwede natin isampang kaso at anong next na gagawin po.
Eh, yung complainant po ay nasa abroad.
Ah, pwede po yung ano, representative niya lang po, sir, ah, pumunta dito at para mag-guide na rin po namin.
Pero uh, kukuha ata, ang pagkakaintindi ko sa embahada, in this case nasa Kuwait po yung victim, uh, na parang inauthorize niya ito pong uh, sister niya na maging uh, mag-represent sa kanya sa mga kaso.
Yes, sir. Yes, sir. Yan po yung special power of attorney po. And ah, pag pumunta po dito yung ah, representative niya, doon na lang rin po kami magbibigay ng instruction and ah, ah, tutulungan na lang rin po namin yung ah, representative niya po kung anong dapat gawin.
Shine, may kaso ka na.
Yes po, sir. Okay lang po, sir, kasi nangyari din naman po yun, sir. Pero yung bintang po sa akin na ako po yung nagsisend sa kahit saan po, sir. Hindi ko po yun nagawa. Yung sharing screen lang po.
Kaya nga po, may tama ka doon, ma'am. Attorney Garrett, di ba mas mabigat ang kaso nitong si Janet, yung kung saan nag-originate yung video? O pareho lang, pare-pareho.
Ah, pare-parehas po sila ng liability, Senator, under our anti-video voyeurism law.
Sige, ganun lamang at uh, sasamahan namin kayo, ma'am, uh, kay Teniente uh, Wallen May Arcilio at uh, kausapin niyo po yung sister niyo, kumuha ng special power of attorney sa embahada natin uh, doon sa Kuwait at yun ay gagamitin na para ma-represent po siya. Tama ba ako, Attorney Garrett?
Yes po, Senator, magpapa-apostille lang po sila sa ating embahada ng S P A para po ma-recognize ng ating P N P Anti-Cybercrime Group.
Teniente, um, sa Monday siguro, dyan po kami para humingi ng tulong sa inyo, Teniente.
Yes po, sir. Anytime po, sir. Ah, bukas po yung ah, P N P A C G office po para tumulong po sa mga victim po. Paalala po na ah, galing sa P N P A C G sa mga kababayan po natin, most especially sa kababaihan at kabataan. Ah, panatilihin po natin pribado yung mga sexual activities po natin at yung mga private parts po natin. Huwag po tayo basta-basta mag-send or ah, mag-video call kahit kanino naman, lalong-lalo na kung meron mang itong explicit na content. Kasi ito po ay maaaring gamitin sa atin and tayo din po dito mapapahiya. Iwasan lang lang po natin at maging maingat po tayo sa mga ah, social media ah, interactions po natin.
Thank you. Very well said. Thank you po, Teniente. Magandang hapon po, madam. Thank you. Ma'am Shine, good luck na lang po sa inyo, ha?
Yes po, sir.
Opo. Ma'am, punta kayo doon kay Odette para umpisa na natin yung kaso.
Okay po, sir.
Sasama namin kayo doon kay Teniente at sa bahala si Teniente ang mag-file ng kaso sa mga ito.
Salamat po, sir.
Madam, thank you rin po sa tiwala. Magandang hapon.
Magandang hapon.
Kumusta lang po kay Ma'am Janet sa sister ninyo.